Ngayong araw nga ay may nagbabalik ang chili garlic oil ng Daddy Jason at ito meron nga siyang 3/4 na sili at 3/4 nga na bawang.
May
Mahigit isang taon na nga yung huling nagluto siya ng chili oil at ito nagsimula na nga ulit kami. Bali itong bawang at sili ay ginamitan lamang ng food processor kaya ganito na siya kapino.
kami. Kasano?
Kasabayan nga ito ng Casey's DIY Fried Noodles Kit sa Orange App. Marami nga rin ang naghahanap nito lalo na nung meron pa kaming Casey Cafe na store. Bali nagtitinda rin kami noon at available nga ito on hand at ngayon nga ay binabalak namin na ibalik nga ulit ito.
Tor. To.
Nagtry nga ulit ang Daddy Jason na magluto para nga sa fried noodles na tinitinda namin ngayon. Ang mga ingredients naman nito at pangpalasa, ang nilalagay lang naman ng Daddy Jason ay dahon ng laurel, paminta, toyo, oyster at asin.
Yon. In.
Tinatansya lang niya at bahala na kayo kung gaano nga karami. Sa pagluluto naman nito, ang inuuna niya ay yung bawang, pagkatapos naman ay sili.
Sa. Na.
Bahala na kayo kung ano ang gusto nyong unahin pero iba-iba kasi tayo ng pagluluto kaya ang Daddy Jason ay yung bawang nga ang inuuna niya. Dito na rin kami sa labas nagluto dahil nga ito'y masakit talaga sa mata lalo kung nasa loob ng bahay.
Dito na.
Ang konti lang ng niluto ni Daddy Jason at panigurado nga ako na mabilis lang din itong mauubos.
Ay.
Lalo na nga kami dito sa bahay na mahilig nga sa chili oil at ang sarap nga rin ng pagkakaluto ng Daddy Jason.
Lalo. Binabalak.
Talaga namin na ibalik nga ito at sana nga ay may tumangkilik ulit. Bali sa mga umu-order nga ng fried noodles sa amin ay itong chili oil na mismo ang nilalagay namin at wala nga yung additional.
Bale.
Bali kasi meron kami talagang chili oil dito na nabili pero pinaubos lang talaga namin yon para nga ito magluluto na lang ulit ng panibago.
Nal.
Marami na nga rin ang nakatry nito lalo na nga sa Orange App.
Bago. Kaya
Ito pagkaluto nga nitong chili oil, diretso na nga kami sa pagtitinda ulit ng fried noodles. Bali nung mga araw na to, hindi pa ako kumukuha ng order sa labas dahil dito pa lang kami ngayon sa subdivision.
Bal.
Pero kahapon nga mga mare, kumuha ako ng mga order dito sa FB at aba, ang dami ngang umorder.
Pero.
Free delivery naman yung ginagawa namin pero basta yung malapit nga lang dito.
Free.
Dahil sa totoo lamang, dito pa lang kami umiikot sa subdivision.
Del.
Ngayon naman, itong mga niluluto ng Daddy Jason ay pa-order nga namin dito sa mga kapitbahay.
Ngayon. Ay.
Nakakatuwa nga lang din dahil nga ayun, marami nga rin ang umuorder sa amin dahil nasasarapan nga sila sa aming fried noodles. Lalo na nga at meron ng chili oil dahil yung iba nga dito ay mas gusto nga ng maanghang, ganun.
Dolls.
Ang dami na naming customer dito, lalo na nga sa drinks, sa paulit-ulit nga silang bumibili.
An.
Sa ngayon nga, ang mga natatanggap namin na feedback ay yung nasarapan nga sila, ganon, lalo na nga sa mga drinks.
Le.
Mahilig din kasi sila sa kape, kaya ayun, mas mabenta nga ang kape.
Mahilig.
Tapos sa mga bandang hapon naman ay yung mga frap o kaya naman yung lemonade series yung mabenta. Mas napadali nga ang pagluluto ng egg dahil nga sa nabili namin na lutuan.
Mata.
Sa mga siomay naman ay mabilis nga rin kaming maubusan dahil mahilig din sila sa siomay.
Tuan.
May mga solo order din kasi kami ng mga Japanese saka pork siomay.
May.
Sa mga sauce naman, yung iba, lahat ng sauce ay pinapalagay.
May.
Yung iba naman ay isang sauce lamang.
Kadalasan.
Kadalasan nga na pinapalagay nila ay peanut saka teriyaki sauce.
Kapag.
Pag naman all sauce yung pinapalagay nila ay konti lang talaga yung nilalagay namin, lalo na nga kung may oyster sauce dahil ito nga ay medyo maalat.
Kakat.
Nakakatuwa lang din dahil habang bakasyon nga ito yung pinagkakaabalahan naming mag-asawa ang magtinda nga ng fried noodles. Sa totoo lamang, ang tagal kong hinintay na maibalik nga namin ito Dahil alam niyo naman ang daming mga ganap sa buhay.
Sa
Nakailang lipat na nga rin kami dahil syempre mas inuuna natin ang peace of mind at ang safety ng lahat.
Hay.
Ngayon nga parang 2 weeks na nga kami nagtitinda at mas okay nga ito dahil nasa bahay lang kami at dito nga lang din kami nagdi-deliver.
Ngayon.
Ngayon nga parang 2 weeks na kami nagtitinda ng fried noodles at kung malapit nga kayo dito sa San Jose del Monte, Bulacan sa Star Mall ay mag-message lang kayo sa akin.
Ngayon
Pwede kayong mag-order basta ipapadeliver na lang natin dahil hindi nga kami makakapag-deliver sa inyo.
pwede sa ngayon nakakatuwa
Nakakatuwa lang din dahil hindi nga kami nawawala ng pa-order sa isang araw.
sa serving
Serving talaga hindi kami madamot lalo na sa noodles saka sa toge. Bukod nga sa fried noodles, syempre marami tayong mga drinks na available at mas dadagdagan pa namin yon.
bukod mas lalo
Lalo pa naming sisipagan na magtinda ng fried noodles hanggang sa makakuha ulit tayo ng panibagong pwesto sa labas.
sa
Sasabihan ko naman agad kayo mga mare kung magkakaroon na ulit tayo ng bagong pwesto sa labas.
sa
Sobrang init ngayon, parang mas gusto namin na dito na lang muna kami sa bahay na magtinda. Ito naman yung Spanish latte na wari ko'y paborito na ng lahat dahil panigurado nga ako na masasarapan din kayo.
da kayo.
Kada deliver nga namin, nako, mas marami pa nga dito yung dinideliver namin at ang daming ang bumibili ng mga drinks.